Hindi kayo magiging general.
Ah, ganun ba? <laughs> Eh baka senador pwede ko.
Malakas pa sa kalabaw ang dinadalaw natin, ah. Ako, kahit barangay captain, ayoko niyan.
Let's go back to the barracks.
Bluebird 1, this is Bluebird 2. The area is clear. We got the pilot. Sir! Sir, si Captain Rodriguez.
Kamusta kayo, Kapitan?
Mabuti naman.
Sir, nakatakas yung pilot ng C-130 kaya siya nakakuha ko.
Maupo kayo.
Thank you.
Kapitan, alam kong alam mo ang dahilan ng aming pagkilos. Kalaban kami ng diktadura. Dahil kinakailangan ng bayan ng pagbabago. May rebolusyon ngayon sa Maynila. Kailangan makarating kami ron.
Major, sa pangyayaring ito, wala kaming kinakampihan. Ililipad namin ang eroplano, pero tutukan mo naman kami.
Ano pang hinihintay natin?
Ayos.
Okay. <laughs> O di let's go.
Let's go.
Nakahanda na mga bata. We're ready to take off.
Move out!
Ili! Kailangan ba mga pangyayaring ito?
Kailangan, sir. Committed kami. Kailangan makarating kami ng Maynila. Naghihintay ng tulong ang mga kasamahan namin sa Camp Crame at Camp Aguinaldo.
Paano kung hindi kita payagang umalis?
Sir, you're my commanding officer. But this time, I'll be forced to shoot you.
How about my men behind me?
Sir, behind me are 107 heavily armed fighting men, ready to kill and die for our cause. How about that, sir? I'm sorry, sir. But we have to leave.
Billy! Good luck.
Thank you, sir. Men, let's go!
Let's go, men.
Sir, may unauthorized troop movement sa Cotabato. Kinumando ni Major Bibit ang Flight 743. Patungo Maynila. Anong gagawin natin? Arrest them upon landing. What if they resist? Shoot them. Ang balita nga, ma'am, hinuli sila Sir Billy at ang kanyang mga tauhan ng mga sundalong gobyerno paglapag sa airport.
Dad, saan kaya sila dinala?
Hindi ko alam, pero hindi tayo titigil hanggat di natin siya nakikita. Domoy, handa mo sa sasakyan.
Sir, dapat pala, lumaban na tayo ng sabayang kanina sa airport. Kesa naman nakakulong tayo dito.
Makukulong na pala tayo.
Alam niyo, sir, ang ginagawa niya.
Lamok naman dito. Masyado ka mareklamo.
Keep on firing!
Sir!
Sir, may tama kayo!
Wala ito. Keep on firing!
Sir, napakarami nila! Hindi natin kaya! Anong gagawin natin?
Radyoman!
Radyoman! Radyoman!
Sir!
Company B, this is base. Company B, this is base. Come in, over.
Sir.
Company B, this is base.
Sir, may heavy firing sa Northeast River, sa Libak Hills.
Come in, over.
Doon ang base ng Company B under Lieutenant Bibit.
Company B, this is base.
Have you made contact with them?
We're trying, sir.
Company B, this is base 1. Come in, over.
Base 1! Base 1! Base 1! This is B Company! Please acknowledge, over! I repeat! Please acknowledge!
This is base 1, Company B. Sir.
Sir, I have a contact. Base 1! Base 1! This is Lieutenant Bibit. Come in, over.
Billy, this is Colonel Gutang. Ano sitwasyon niyo dyan?
Sir! Negative, sir! Negative! We're under heavy fire!
Billy. Billy, listen to me. Your reinforcement is on the way now. Any moment they will arrive at your position. Hold on until relieved. Repeat. Hold on until relieved.
Labas! Labas! Move up! Take cover! Men! Take cover! All men, down! Man! Move out! Double time!
Man! Move! Move out! Okay, man! Move out! Move out! Man! Double time! Now!
Abdul! Abdul! Fire! Atras! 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 Atras kayo!
Okay ka na, Teniente. Kahit bukas, pwede ka na lumabas.
Salamat, Doc.
Nurse?
Thank you.
Bibit.
Sir.
Oh, akala ko grabe ang tama mo, Teniente.
Kamusta na ba, Billy?
Bukas nga, makakalabas na ako eh.
Okay ka na?
Okay na.
Sir. Malakas pa sa kalabaw ang dinadalaw natin, ah.
Billy, kamusta ba?
Okay na, sir, pero yung sugat ko.
Ah.
Pasensya ka na, bro. Nadali kami. Ito kasi si Red eh. Dinaanan pa namin sa base.
Ayos lang. Nagpapasalamat nga ako dumating kayo eh. Wala ba kayong dalang pasalubong?
Ano ka, bata?
Miss, saan ang kwarto ni Lieutenant Bibit?
Ga!
Pang? Sumugod kaagad ako nung mabalitaan kong
may nangyari sa'yo. Kumusta ka na?
Okay na ako, Ga.
Men, palagay ko hindi na tayo kailangan dito.
Baka closed door conference yan.
Alalang-alala ako sa'yo. Ang mga bata, tanong ng tanong. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko.
Sir, nakakaingit naman si Billy. Mabuti pa siya, may asawang nag-aalala.
Umandar na naman ang pagkainggitero mo.
Eh kayo, sir, kailan kayo mag-aasawa?
Tsaka na. Pag-general na ako.
Palagay ko, sir eh. Hindi kayo magiging general.
Ah, ganun ba? <laughs> Eh baka senador pwede ko. Ikaw, Agi, ano gusto mo?
Eh, gusto ko, gobernador. Mas dikit sa tao.
Teka sandali. Naghahanap lang kayo ng sakit ng ulo eh. Ako, kahit barangay captain, ayoko niyan.
Let's go back to the barracks.